Yon, what is up mga pare ko? Andito tayo ngayon sa Dingalan. Andito tayo ngayon sa Dingalan para servisan tong Suzuki mini van. Nangyari dito, sira na yung C V joint kasi all wheel drive to mga pare ko. Na gumagana yung apat na gulong. Problema, eh, sira na yung C V joint nito. Kasi pagka sira na yung C V joint, lumalagutok siya pag nasasagad ng liko. So ayan oh, yun ang iniingatan natin kasi lumalagutok siya. Luma-, lumalagutok siya mga pare ko pagka nasasagad siya ng liko. So bakit natin tatanggalin yung C V joint? Kasi bukod sa lumalagutok siya, hindi naman talaga nagagamit na rito yung all-wheel drive niya. Maganda nga sana kung four by four kasi may selector yun para pwedeng four by two. Eh ito kasi all time all-wheel drive. Eh nakakaasar na raw. Naasar na yung kapatid ko dahil tunog ng tunog. Eh wala na rin naman siyang interest na buuin din yung pagiging all-wheel drive niya kasi papalitan natin ng C V joint na bago yon. Kaya ngayon, natatanggalin natin itong C V joint tsaka yung axle. Then tanggalin na rin natin yung propeller ng all-wheel drive. Alright.
So ayan mga pare ko, natanggal na nga natin yung gulong dyan. And bago nyo nga pala muna tanggalin yung gulong, siguraduhin nyo na naluwagan nyo na yung C V joint bolt. Yan. Yan yung nut ng C V joint. Kailangan, kailangan natin luwagan muna yan kasi napakatigas niya. At syempre lalagyan nyo rin ng jack stand yan para safe na safe tayo habang nagbabaklas ng mga C V joint. Ayan. Yan lang naman, napakadali lang. Tatanggalin lang natin yung bolt ng shock, ng tie rod. Ayan, yun lang naman, yung dalawa lang na yun. Tsaka ito pala yung axle na tatanggalin natin. So paghihiwalayin natin yan sa C V joint at saka yung axle na yan para lumuwag na. Yan, kasi nga, kasi nga eh, tumatama talaga. Yan yung bolt na sinasabi ko. Yan lang naman yung mga tatanggalin. And ayan, binabaklas na natin yung shock. Luwag-luwagan na natin yung mga tornilyo. Yan. Yun, natanggal na natin. Ngayon, isusunod natin ngayon yung tie rod. Luwagan natin yung tie rod gamit lang kayo na fourteen millimeter. Tsaka nyo pukpukin ngayon pagka maluwag na. Yan. Ganyan lang kadali mga pare ko. So yun, natanggal na natin.
Alin ba dyan yung lumalagitik? Oh?
Ito, may bearing niya sa loob.
Ah, yung kanya.
Hmm.
Yung parang,
Yan ang tatanggalin natin ngayon, pero ibabalik din natin.
ah, ibig sabihin, ang bibilhin lang yung kwan dyan.
Ito, yun lang ang nabibili dyan. Isang buo na yan.
Ah,
Hindi kasi natin pwedeng, hindi kasi natin pwedeng ibalik kasi nga, yung A B S, ito yung sensor niya.
yung axle walang kaso. Hindi ibalik. Ah, ganun ba?
Oo. Kaya di natin, kaya tatanggalin lang natin ito. Hindi natin to pwedeng i-, hindi, hindi ibalik kasi nga yung sensor ng A B S ito, oh.
Ah, hindi tang tanggalin. Sensor niya dyan.
Yung gatla na yan.
Ay, ganun ba?
Yan.
Yay.
So ayun mga pare ko, kailangan natin tong ibalik kasi nga yung sensor ng A B S is ito. Kumbaga ito yung sensor niya, pero yung dinadaanan ng sensor ito.
Alright. Okay na, Gaboy. Okay na, binunot ko na lang. Tatanggalin natin yan. Pag-iwalayan na natin ito ngayon.
Tapos ibabalik ulit natin to.
Hmm, babalik din natin to. Ito lang ang bali matatanggal.
Ay, eh, paano yan? Hindi yan mahuhugot habang naakbo.
Hindi matatanggal yan.
Mamaya, naiwan sa kalsada. No!
Ayan yung lock niya, no?
<laughs> Oh.
Ayan, no? Ah, ito yung may problema. Wala na, oh.
Ayan nga sinasabi ko. Na, oh, tingnan mo naman, grabe naka, napipilitan na lang siyang umikot eh.
Lakasin. Wala, gala, grabe. Napipilitan na lang talaga. Laking iluluwag niya. Ayan mga pare ko, ito yung kasi sira dyan. Yan, wala na siyang grasa kaya hirap na hirap na. Oh. Yan, kada liko mo niyan, grag, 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 grag. Ayan. Ito yung tatanggalin natin yan. Oh, yun. Sabi ko ba? So ito, ibabalik na natin dun sa four by four niya. Kailangan natin ibalik to para hindi magkaroon ng dumi yung loob kasi papasukin ng dumi yan o kaya tubig pagka hindi natin to binalik. Tsaka ibabalik din natin tong C B boots niya. Yan. So ang gagawin ko lang, ipapasok ko lang muna to dun sa loob tsaka natin lalagyan ng C B boots.
Ayan na, pag nasander natin yan eh. Ayan o, tanggal na yung pan sa ibabaw eh.
Mainam doon mo patamaan sa mismong bakal sa dulo.
Yan.
Yan.
Tingnan nga natin. Sabi, pinakamatigas yan. May titig.
Yan na yun. Hmm. Diba? So ayan, naibalik na natin tong C B joint. Kailangan kasi talaga natin ibalik to. And yan, naibalik na natin siya dyan. Ang mahalaga lang naman dito, natanggal natin yung axle. So ito lang yung tatanggalin natin. Yan. Para mawala na yung pagiging front wheel drive niya. So ito yung nagiging dahilan bakit uh, tumutunog yung harapan dahil sira na yung C B joint natin. Ayan, babalik na natin tong tornilyo. Yung C B nut niya. Okay. So natanggal na natin to. Ang susunod naman natin yung kabila. Kaya lang syempre kung paano ko lang din naman tinanggal to, syempre ganun din naman sa kabila. Babalik lang natin tong shock and kung ano yung mga tinanggal natin dito. Parang reverse lang. Kung, kung paano mo siya tinanggal, syempre ganun mo rin siya ibabalik. Okay. Ayan, dito naman tayo sa driver side mga pare ko. So ang gagawin lang din natin dito, tatanggalin din natin. So mas maikli lang yung axle nito. So mas madali lang to. Kaya ulit nung pagkatanggal natin kanina, ito naman sa kabila, yan, yan.
Yan. Kung makikita nyo, okay pa yung C V joint tsaka okay pa rin yung C V boots. So wala tong tagas. So okay na okay pa naman to. So dahil nga sa tinanggal na natin yung kabila, tatanggalin na rin natin to. Kasi hindi naman nagagamit yung four by four dito o yung all-wheel drive niya. Hindi rin naman pang off-road yung gulong nito. Kumbaga ginawa lang talaga natin thirteen inches nun. Kasi nga masyadong low profile yung gulong. Okay. Ayun, ito na yung mga tinanggal natin mga pare ko dito sa D E sixty-four V na Suzuki minivan. Ito na yung mga tinanggal natin. Ayan, may dalawa tayong axle na tinanggal. Ito yung mga nagdudugtong dun sa C V joint. Ito na yung propeller niya. Ayan. Okay, tinanggal na natin. So dun sa magtatanong bakit tinanggal pa natin yung propeller tsaka yung axle, kasi nga ito kasi ay all-wheel drive. Kumbaga wala tong selector ng two-wheel drive to four-wheel drive. So all-wheel drive talaga siya. Hindi naman nagagamit sa bundok talaga to. Kumbaga dito-dito lang naman. Although na sa Dingalan ginagamit tong van na to. Kaya lang di naman talaga naaakyat talaga ng bundok. Kumbaga hindi naman talaga pinanti-trail. So yun, recap tayo. Dito, ito nga pala yung mga tinanggal natin. Ayan. Ayan, kung nakikita nyo, wala na siyang axle. Ayan. Okay. Ayan, ito yung dulo. Sa loob. Ganon din dito sa kabila. Ayan, wala na. So, napakalaking luwag niyan para sa, sa makina and para dun sa gas consumption, tsaka para na rin dun sa liko. Kasi mawawala na yung mga lagutukan niya pagka lumiliko. Kasi nga, busted na yung C V joint, yung sira na. So, ayan mga pare ko, natanggal na natin lahat. So, ganyan lang kadali kung balak nyo ring tanggalin yun sa inyo. Kung four wheel drive man yun o all wheel drive, so madali lang. Tatanggalin nyo lang yung C V joint, tsaka kung all wheel drive, tanggalin nyo lang yung propeller. So ganun lang mga pare ko. Maraming maraming salamat sa panonood. And kung may katanungan kayo, comment lang kayo. Right.